Gikan sa pagka-call center, usan na ka-construction worker karon si Gerald Zwalan. Wala matod siya'y alamag sa maong trabaho ka apan tungod sa gikinahanglan niya og trabaho aron nga mabuhi ang iyang pamilya sa kadugayan na tunan ra usab ni Ini. Ang mga gikinahanglang buhaton sa pag-ayo og mga building ug mga kalsada. Siya kay naaman namang purman nga alalay plus Uh, every time or every week na igaad engineer diri para magcheck sa standard sa atong building. So dili siya ingon nga murag pataka ra ang paghimo. So ligon on gid siya nga, nga kuan standard siya sa tanan. Igo na matod kaniya ang iyang experience sa trabaho, isip construction worker. Ingon man si Valentino, na usa ka glass installer. Wala na usab miagi pa og training, una nakapanarbaho, gumikan sa pag-hard kaniya nakatuon ra usab kini. Wala ma'am, Basis ako ang experience na ginawagin, ma'am, sa kanilang katrabaho na ako, Ibaluan, giduso sa kamara ni Representative Edwin Garjola, Romeo Momo og Anthony Rolando Golis Jr. Ang House Bill Number no. 9281 kun ang pagmuntara og Specialized Training Center sa Matagrihiyon sa Nasud. Asa tumong aron nga madugangan ang eksperyensya sa mga construction worker nga nagtinguha nga muapil sa construction workforce o masiguro nga mas mamahimong ligon ang mga himuong kalsada, building o guban pang istruktura sa tibuok na Nasud. Tunga ang nahimong opinion sa pipila ka construction worker kabahin ni Ini. Okay, pabor siya nga dili kay kung pamilyado ang isa ka tao, syempre hasol na kayo nga mag training pa maliban na, na wala siya income habang nga training. So mas pabor sa iya nga magdiretso trabaho kay para na isuldo diretso. Pero kung mga ulitawo or kanang willing jud siya magtrabaho sa mga building, mga ana mas will, uh, mas pabor sa ilahang mag-training sa bago ipatrabaho para pagabot sa trabaho dili sila palpak unlike kaning sa construction ngayon nga ni, kung pamilyado ang isa katao, kailangan din siya magano mag, ano, mag diretso na kay siyempre na siya gina suportahan. Kay kung mag-training pa, wala na, wala yung kauno ng ano. Kay ngani nga trabaho, na sila ma 200 so nga uh, maka-train. Kay para sa kay ng kumpanya man pugod, gusto po nila kanang musulod na ang trabaho, experienceado na pugka. Kay sa kuan po karon panahon na pugod murag <coughs> mga tao po karon mangita mo ginagawa ng... Terbaho po ba base po sa mga skill mas kusog mong kuron ang skill nga trabaho kay sa mga kuang sa sa, sa dire sa tuwa Wala pa ipamahayag din hi ang City Engineers Office o of Department of Public Works and the Highways Jansan kung pabor ba sila kun dili sa maong sugyot in the heart of changing lives kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jansan, Brigada News